Tumanggap daw po kayo ng award nung last June six sa Asian Cycling Confederation Congress sa Kazakhstan. Anyway, congrats, Mayor. At ano po pala ito na award, ah, Mayor at ah, ah, President ah, Bambol?
So, uh, binigyan tayo ng uh, Merit Award, no, na nire-recognize ng buong Asia yung yung uh, pagtulong natin, pagbuhay natin sa cycling, lalong-lalo na dito sa region, no?
Mm. Mm.
Kasama of course ang Pilipinas.
Mm.
Uh, uh, nandiyan na lahat ng mga ginawa natin, mga mga tournaments, international and national, no?
Mm.
Sali natin sa sa world, meron na tayong apat na na continental team, no? Unti-unti natin binabalik lang yung sigla.
Mm.
Naibalik natin yung sigla ng cycling kasi dati naman number one tayo sa sa Asia noong mga unang panahon, pero bumagsak, nawala.
Mm.
Uh, part yun. Nagkaroon na tayo ng karagdagang infrastructure, the only covered uh, B M X in uh, Southeast Asia, no?
Mm.
Papakapati sa Japan.
Mm.
Yung uh, international standard ng B M X uh, track.
Mm.
Uh, so, sunod dyan, yung kapalit na nung seventy years old na lumang Amoranto Stadium. Yung Velodrome, wala na.
Mm.
Dati, number one tayo doon.
Mm.
Wala na, hindi na nagagamit yun. Obsolete na yun kasi semento.
Mm.
Ngayon, kahoy na.
Mm.
Siberian wood na ang ginagamit, tsaka maiksi na.
Oo.
Tsaka dapat uh, indoor.
Oh.
Uh, yun po ang pagkilala sa atin.